Naging konsumisyon ka na ba sa mga magulang mo?
Ah.
Dati?
Oo, kasi maaga akong gumimik eh. Kasi ang kuya ko, matatanda sa akin, mga 6 years. Gumigimik na sila. Bunso, gusto-gusto nila akong ano, kasama. 11 years old, nagdi-disco-disco na ako. Ako yung starter. Alam mo, Mama Carla, yung starter ng panahon natin. Yung pag may showdown, ikaw yung sasayaw na gano'n. Yung tan-tan, tan-tan, di ba? Yung mga, natanda, naabutan mo ba yung mga
Talaga? Ba't parang di ka naman natuto magsayaw? Strut, strut, strut.
strut, di ba? Tapos, tan,
Oo. Eh kasi nagsastrut naman, di masyado sa babae, lalaki lang.
oo, ako puro forma lang ako. Yung mga ganun.
Tas, oo.
Tapos, ganun na lang. Ganun na lang.
Tapos,
Parang nagtanim siya ng sama ng loob sa akin ng hatawin ko.
sigurado po ba kayo, Nanay Percy, na nung hinataw niyo lang? O hindi niyo ba siya pinagmalupitan nung araw?
Opo.
Nakapag-aral ba itong si Pearl?
Opo. Nag-high school ho siya.
Ano sa tingin niyo ang problema niya? Bakit siya nagkakaganito?
Hindi ko po alam.
Hindi niyo talaga ho alam?
Ilan taon na po kayo, Nay?
Ilan?
72.
72, batang bata. So Pearl, inaamin mo na sakit ng ulo ka ng nanay mo. Bakit, Pearl? Bakit ka tinuturing na sakit ng ulo? Ano nangyayari?
Dahil po sa hindi parehas na pagtrato sa amin ng magulang ko. Kasi po parang sa amin pong tatlong magkakapatid, ako po yung hindi nila napagbibigyan pag may gusto. Hindi po kagaya ng mga kapatid ko na konting hingi nila sa magulang ko na ibibigay agad nila. Pero pagdating po sa akin, wala na silang maibigay.
Bunso ka ba?
Opo.
Anong mga katulad ng ano, Pearl? Ano yung mga naibibigay sa mga kapatid mo na sa'yo ay hindi?
Halimbawa pong may gusto silang gamit na nirequest sa magulang ko na naibibigay naman po agad ng magulang ko.
Ganon, nung lumalaki siya, tinutulungan ko naman kasi pamangkin ko siya eh.
Hindi po kagaya sa...
Kaya yung time na nagtatrabaho pa ako sa karinderya, humingi siya ng tulong sa akin. Pagkain, binibigyan ko. Lumabas yung ugali niya na hindi ko gusto. Talagang salbahe. Nagtaka rin ako eh. Kumbaga, nanghingi siya ng misa sa akin ng pera sa tindahan, sa karinderya. Natapat doon ang amo ko. Minura niya ako. Minura niya ako. Sabi ko, ano ba itong batang to? Bakit parang wala na respeto? Wala na respeto sa akin eh. Kasi sa magulang niya, wala eh. Bakit sa akin pati tumutulong ako?
Kung hindi mo nakukuha ang gusto mo, Pearl, nagbabasag ka, bakit?
Yun lang po yung alam kong paraan para maibigay yung gusto ko. Tsaka nakasanayan ko na po yung pag ginusto ko, gusto ko, kailangan maibibigay agad yun. Kasi once na hindi naibigay sa akin yun, lahat, kung ano man po yung mahawakan kong gamit, talagang sisirain ko po.
Okay, kaya mo bang mag-isa at bumukod na lang at mamuhay mag-isa? Dahil ako, para sa isang ina na may 4 na anak, dapat may trabaho ka.
Para mabili mo yung mga gusto mo. Dahil ano maibibigay sa'yo ng 72 years old, di ba? Nag-iisang magulang mo. Ngayon,
Nung pag-ano sa akin, akala ko pera lang ang hiramin. Eh sabi niya, wala ka palang pera. Yung cellphone na lang hiramin ko. Di pinahiram ko naman.
anong pinaliwanag niya sa cellphone bakit hihiramin?
May ititext lang daw.
O ano nangyari?
Eh pagka lipas ng oras, sabi ko, saan yung cellphone? Eh sabi ng asawa ko, hanapin mo si Pearl. Di hinanap ko siya ngayon. Eh paghanap ko, eh wala na.
Ano nawala na po?
Yung wala na yung cellphone, sinangla.
Nasaan napunta? Isinangla mo yung cellphone, Pearl?
Hindi ko po sinangla, binenta ko po.
Ay, binenta mo.